Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. At kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell, mga kaibigan, para updated ka sa mga bago nating videos. Well, mga kaibigan, ha, isang, ha, isang matinding tagabatikos ni Quadro Alas, mga kaibigan. Isang matinding kritiko ni Quadro Alas, mga kapatid. Ha, tumigil na po. Tumigil na siya sa pambabatikos kay Quadro Alas. Ayaw niyang sabihin siya ay isang hater, kundi sabi niya, siya ay isang critics o kritiko, mga kaibigan. Ha? Pinupuna niya lang ang mga maling gawain ni Quadro Alas. Lalong-lalo na ito ay isang boxer at saka athlete, mga kaibigan. At ang mga maling pananaw ng mga solid Quadro Alas supporters at saka fanatics, mga kaibigan. Ha? So kung gusto niyong mapanood ang kanyang mga pambabatikos dati kay Quadro Alas, ha? Panoorin niyo lang ang kanyang channel. Promote natin, J-Man Greyhead. So sa huling vlog niya para kay Quadro Alas, mga kaibigan, is ayaw niya na, mga kapatid. Kasi parang may isang uh, moment sa kanyang life, mga kaibigan. Nakapagbukas siya ng verse sa Bible. At saka nakasulat doon, di ko lang, hindi ko maalala kung ano ang uh, uh, passage, kung anong libro. Pero parang ang sabi doon is, uh, what it is for a man to gain the whole world if he loses his soul, mga kaibigan. So parang nagkaroon siya ng realization na itigil na yung uh, pangkikritik. Kasi ang sabi niya, sa tuwing nagkikritik siya, siyempre, mag-aabang-abang din siya kung anong sabihin ng mga solid supporters ni Quadro Alas at saka i-rebut niya rin. Tapos kahit anong mga ayon sa kanya, anong mga malinaw na pagpaliwanag, puro pa rin negative ang uh, sagot at saka ang pag-iisip ng mga solid Casimero fanatics, mga kaibigan. So he come into the realization na itigil na. So gusto niya nang bumalik sa dati niyang uh, pagbablog na educational, motivational, at saka inspirational, mga kaibigan. So if you have time, try niyo panoorin ang kanyang channel. Marami kayong matutunan doon, mga kaibigan. Lalo po pag medyo uhaw kayo sa mga panibagong kaalaman. So may matutunan kayo doon. Ganun lang, <laughs> mga kapatid. <laughs> So nabawasan na ng isa ng mga matinding uh, kritiko ni Quadro Alas. Kasi ayon kay uh, J-Man Greyhead, wala rin. Kahit anong paliwanag niya, wala talagang uh, pagbabago. So ganun talaga. So try niyong panoorin ang kanyang mga vlog tungkol kay Casimero. Baka malinawan din kayo. Pero yun ang sabi niya, last na niya yun. Ayaw niya na. So wala na tayong makikita, wala na kayong makikitang pambabatikos niya kay Quadro Alas. Kasi siya mismo nagsabi, enough is enough mga kaibigan. So, pero ito ah, sabi niya abang-abang pa rin siya sa laban ni Quadro Alas kung magkaroon man. Kita niya. So ganun lang mga kaibigan. Thank you so much for watching and see you on our next video. Ayan oh. Mga fans ni Alas. Dami oh. Mga fans niya yan. Oh, sige na.